Mga ka-surprise, surprise. So, ito na po yun. Ito na po yung, itotodo ko na po talaga yung mermaid hair ko. <laughs> Ano daw? Mermaid hair? <laughs> Mermaid hair. So mga ka-surprise, surprise, kakatapos ko lang pong mag-OOTD. Hindi ko na po uulitin yon, pero uulitin ko po just for the sake of this video, alright? Alright. So ito na nga po yung mga... Oh my God! <laughs> Hindi ko na yung mga sabi.
So mga ka-surprise, surprise, it is the 2025 and yes, medyo nakainom na po ako mga ka-surprise, surprise, no doubt about that. So magiging Japanese daddy lang po tayo ngayon. Yung walang masyadong chika mga ka-surprise, surprise. <laughs> Hindi ko talaga kaya. So wala muna tayo masyadong chika mga ka-surprise, surprise. So iikot-ikot na po tayo. Let's go. Let's maghanap muna tayo ng ice mga ka-surprise, surprise. I need some ice. So, nandito po tayo ngayon sa, what do you call this? SM Bicutan, and we are looking for some ice. So, tingnan natin kung sino yung generous na magbibigay sa atin ng ice mga ka-surprise, surprise. Hi ate. Ate, pwede mahingi ng yelo? May ano ba kayo? May nagbebenta ba kayo ng drinks? Ay, oo, eto ate, oh, may palamig kayo. Bigyan mo akong yelo, ate. Konti lang, ate. Ang init eh.
So ayan mga surprise, surprise, bibigyan tayo ng yelo ni ate kahit ito lang yung ano nila, what do you call this? Palamig nila, gano'n, something like that. <laughs> Ate, walang bayad yan ha. <laughs> Sige, sabi mo eh, may masabi mo ba ako? Wala. <laughs> Tingnan nyo to mga surprise, surprise. Ano yata ito? Butcheron. Ano ba ito? Sorry?
Yellow lang.
Oo, ate, wala akong ano. Ano ba ate to?
Ano, chicken skin.
Magkano?
49.
49? Sige, mamaya na ate. Yellow lang ako talaga ako ate. Ate, salamat ah. <laughs> Salamat po. So, ayan mga surprise, surprise, may yellow na po tayo. So, you know what will happen next. So, ikot-ikot muna tayo somewhere dito. Oh my gosh. So, ayan, may yellow na po tayo. Again, it's 2025 baka surprise, surprise. Hindi na ako magsasabi ng month. Hindi na ako magsasabi ng date. Kasi nga po, baka sabihin nyo, luma na tong video ko, mga ka-surprise. <laughs> Basta 2025, di ba? Oo. Pagbigyan nyo na mga ka-surprise, surprise. So, ayan tayo. Naiihi ako. <laughs> Gusto kong tikman to mga ka-surprise, surprise. Parang for the fraction of the price. Ito tong banana chiffon. Ito oh. Tikman. Ayun, pero meron pa akong Cinnabon. Meron pa akong Cinnabon sa ref. O, di ba ang yabang? Bigay lang po sa akin yun mga surprise, surprise. Gagawa ko ng content yon para ano. <laughs> Para pak na pak. <laughs> Ay, mga surprise, surprise. Gusto ko pong ano, mag-perfume dito. Ito oh. Ang tagal ko na pong inaano itong ano na ito mga surprise, surprise. Ayan. Tara, halika mag-perfume tayo dito mga surprise, surprise. Ang ganda.
Try niyo, sir, perfume po.
Ano ate yung bestseller dyan sa dalawa?
Parehas siya running, sir, eh. Try niyo po amoyin, sir. Ito kasi,
Isa lang ako ate, baka maghalo yung amoy. Eh, sa ano ka na lang ate, sa skin na lang para maamoy ko mamaya.
okay, sir.
Kasi baka mag-iba eh. Ako na ate mag-i-spray. Ayan, so ano ito ate, Julian and Jurel.
Yes.
So meron ito sa SM Fairview, pero pop-up lang. Pero dito mga ka-surprise, surprise, talagang tinan nyo oh. Talagang pinagkagastusan, kaya mag-spray talaga tayo ng bonggang-bongga dito mga <laughs> Shit, napunta na to sa ano ko, sa drinks ko. Ayan.
Inspired by Jo Malone na to, sir. English Pear and Freesia.
Ganon.
Yes po.
English Pear. Ah, eto. So, kuha na lang ako nito ate yan. Wow.
30% na yung oil base niyan, sir.
So, eto na daw yung mga ka-surprise, surprise. So, pag tumagal yung amoy sa atin ito, hihintay natin mag 50% off. Nag 50% off kayo ate?
Hindi na.
Hanggang how much yung off nyo sa ano? Nagka-off na ba itong parfum nyo?
Iba-iba kasi, sir, eh. Minsan 25, 20, depende.
Pero itong parfum nyo, nagka-off na.
Ay, ngayon sir, naka-bundle siya. Kasi 1.5 yung isa, pag dalawa po binili is 2.5 na lang siya.
Ah, 15. So, may off, ganun.
Yes po.
Ah, alright. O sige, pag tumagal sa atin ito, ewan ko kung babalikan natin. Ate, salamat. <laughs> Oh.
Thank you po.
Nagkamoy pabango tuloy yung drinks ko. Di ba, ang bango ng iniinom ko, ate. Salamat, ate.
Thank you po.
So, ayan, Julian and Jurel, ayan, mga surprise, surprise, ayan, no. So, ganyan kabongga yung shop nila dito sa Bicutan, ano, Bicutan area. Diba? Ganun, ganun mga surprise, surprise. Baka nag-amoy pabango na itong drinks natin, pero at least mabango yung iniinom natin, diba? So, ayan, naghanap tayo ng internet ngayon, mga surprise, surprise. Dito sa cinema area. Again, nasa SM Bicutan po tayo and meron po ditong dalawa lang po yung alam ko dito na may wifi area na mabilis. So, ayun mga surprise, surprise. Titingnan natin kung ano. Titingnan natin. Pero sinita na po tayo dati dito. Huwag na po tayo magpasita. Baka masitahin na naman tayo sabihin. Ano po ba yung ano nyo? <laughs> Diba? Mag-CR muna tayo, naiihi ako mga ka-surprise, surprise. Ayan. OMG. May toilet area tayo. So, we have to be discreet here. Nasa toilet tayo.
Mga ka-surprise, surprise, since 13 minutes lang po tayo, saktuhin na po nating, let's say, 20 minutes. Punta po tayo dun <laughs> sa isang, what do you call this? Isang eating area, ganon, parang ganon. Oo, ganon.
Baka kaya mo pa gilitin yung konti.
Wow. So, ayan mga surprise, surprise, we are approaching the food hall. Pero ayun nga, hindi po tayo masyado magiging hoping dito. Feeling ko may magbabawal po sa atin dito. Kasi po nabawal na ako dati dito. Bawal daw yung vlogging. Sorry?
Bawal po mag-video dito sa loob.
Sa loob? Saan loob, kuya?
Dito, sir.
Ah, dito. Lahat?
Oo.
Ah, okay. Sige, kuya, salamat. So, ayan mga surprise, surprise, ayan.
So mga surprise, surprise, hindi ko na po papahabain yung video kasi bawal daw po mag-video dito sa loob. So bye-bye. Ayan na.